Ayan. Welcome po sa ating YouTube channel, no? Nandito po tayo sa labas at uh, susundo tayo sa aking anak. Ayan. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe and uh, para updated ka sa mga bago nating video. Nandito po tayo sa Saudi Arabia. Ayan, no? Makikita nyo naman. Ayan. Wala masyadong sasakyan. Nandito tayo. Ayan, nag-aantay lang ano, sa bata. No? Well, uh, ang ating pag-usapan ngayon kay uh, Governor Chavit Singson. Chavit Singson, tatakbong senador. Ba? Ano bang, ano, ang kasi plataforma ni uh, Governor Chavit ay tungkol sa electric vehicle. Maganda ang kanyang uh, plataforma dahil uh, yung sa kanyang pagtakbo bilang uh, senador ay uh, sa tingin ko makakatulong ito lalo-lalo sa ating transportation uh, sector. Sinabi nga ni uh, Governor Chavit Singson na yung kanyang pagtakbo malamang ay lugi, di ba? At pagtulong lamang ito, uh, pure na pagtulong para sa ating mga transportation kasi nakikita niya na talagang hirap na ang ating mga drivers, lalo-lalo na yung ating mga ano, mga tsuper, lalo-lalo na yung transportation na uh, sector na isipin nyo yung mga electric vehicle, eh, milyon-milyon ng halaga. Paano ba babayaran ng mga tsuper yun, di ba? So, sinasabi nga ni ano ni uh, Governor Chavit Singson na kung sakali siyang uh, manalo bilang senador, ay pagtutuunan niya ng pansin yung uh, uh, electric vehicle, lalo-lalo na yung mga pagbabayad dito sa land bank na meron din siyang inoffer na uh, card para sa mga tsuper at libre lamang niya itong uh, ibibigay para sa ating mga tsuper. No? Pakinggan natin yung uh, pahayag ni uh, Governor uh, Chavit Singson, uh, courtesy of uh, Rappler. Ano po? Andito po yung video, panoorin po natin.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po, eh, former Governor Chavit Singson ng Ilocos Sur. Ang gagawin ko po, manalo at matalo, yung ginagawa ko na ngayon. Yung modernization ng electric vehicles, electric jeep, electric tricycles, electric motorcycles. Matagal na pong programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa dahil pinapadala sila sa land bank para umutang, mag-down payment ng five hundred thousand, magporsyento. So matagal na po yun. Nagkita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mister President, mangyayari na yan dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycles, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Ang magagaranti yung mga mayors, governors, or transport group or cooperative. Buong Pilipinas po yun, malaki po yun, ginagawa ko na.
Parating na yung factory ko galing sa Korea, worth five hundred million. At mag-uumpisa na po kami by December, latest, uh, January. Mass production na po kami. Quality dahil uh, Korean technology, pero dito gagawin. Ang body, manipis po na bakal, pero di kinakalawang. So, na-check na po lahat yan. Yung prototype na dalawa nandito na, ginagamit na ngayon yung mga transport group. At nagpunta mga transport group sa bahay, sabi ko, hanapin niyo muna yung pinakamura para hindi niyo ko mabintangan na nagnenegosyo dahil tulong ko lang lahat to sa ating mga drivers na walang sasakyan para sa mga mahirap. So naghanap po sila sa China, Korea, Philippines, pinakamura po, three million. Kako, para tunay na tulong gagawin ko, ibibigay ko lang sa inyo one point two. More than one half ang hinati ko, one point two. Buong Pilipinas po yon. At may dagdag pa doon yung card na ginagawa na namin. Meron kaming card na ginagawa sa aming bayan na kung anong bayad nila, yon ang card nila. Etong card na ito, international, worldwide, dahil Visa card. Narvacan card. Lahat ng bayan magkakaroon, ang buong Pilipinas, mamimigay kami libre with bank account, credit card na as a debit card.
Okay. Tanong po sa media number one. Melanie. Mean, I'm sorry, Net twenty-five. Miss Mean.
Sir, good morning po.
Morning.
Tatakbo kayo under ng what party po? Administration din?
Independent, pero partido ko, L L.
Ano po yun, sir?
Lakas loob.
Ah, sir, doon sa binabanggit nyo kanina yung mga programa, sino pong transport group yung direkta makikinabang doon sa
Lahat ng transport group, yung Magnificent Seven, at mga buses, lahat ng drivers, nagpunta na po lahat sa bahay at magpipirma na kami dahil mag-mass production na po kami. Lahat ng transport group, no exception, the whole country, nakipag-usap na po sila sa akin.
Michael Rogas.
Gov Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Saan po ninyo kukunin yung pong pondo para po sa sinasabi po ninyong programa na pagbibigay ng mod- ah, jeepney modernization at hindi po ba kayo malulugi sakaling gawin po ninyo ito?
Saan ko kukunin?
Apo.
Ako nang bahala doon, sagot ko yon. Isa lang salita ko, gagawin ko.
Hindi po ba kayo malulugi, Gob, kung mura?
Lugi, malulugi ako ron. Hindi ako bagay malugi basta para sa masa, para sa ating bansa. Kagaya ng ginawa ko Miss Universe. Lugi, sabi niya, kinuha ko, lugi. Pero maganda sa ating bansa. We were, uh, it was considered as the most successful Miss Universe ever in the entire world.
So binibigay sa akin ng Miss Universe anytime. Gawin ko raw, wala nang down payment, wala nang uh, may discount pa. So yun, yun ang nangyari. The best Miss Universe ever. Walang nakakuha po sa Pilipinas ever. Not even the government. Nagawa ko po yun.
Last question po. Meron din po kayong digi- digital bank. Ah, maaari niyo po ba kami bigyan ng konting background nitong digital bank po ninyo, Gov?
Yes, yung digital bank, meron kaming bangko sa Amerika. Bihira po maka-approve ng bangko sa Amerika. Meron akong bangko ron, Bigang Bangko International. Meron din akong local bank at meron kami digital bank. Yun ang tutulong magpaandar. Right now, our card is being powered by Union Bank. Katulong yung bangko ng masa na ginagawa ko ngayon. Uh, maybe within a month, andar na yon. Yun ang tutulong dahil dalawang gagamitin ko, Visa card at saka MasterCard. Buong bansa, bibigyan namin ito libre, katulong ang ating mga mayors. Matagal na namin programa ito, itutuloy po namin. Kasama ko po yung mga local officials, local government officials, governors, mayors, city mayors, and cooperative and transport group. So, eto po, itatap lang sa jeep nila, lipad na sa account nila. At nagagamit ito sa buong mundo. Nasubukan ko na U S, Las Vegas, as, uh, Japan, Korea, sa ibang bansa, nagagamit po ito. Tatlo lang nagpapaandar ang, ang credit card. Yun, Union Pay, Visa card, MasterCard. So, ito, Visa card, umaandar. So, ginagawa namin ngayon, MasterCard para sa lahat. Because seventy-seven percent ang Pilipino walang bank account. Kami po magbibigay sa kanila ng bank account with credit card as a debit card.
Mon, Mon Galvez, T V five.
Gov, good, good morning. Mon Gualvez po sa T V five. Sir, just to clarify, kasi sabi niyo nga po kanina, lakas ng loob lang talaga yung pinaka pinangahawakan niyo po ngayon. Pero you're, you're saying na ang pinupush niyo po talaga is yung P U V modernization, which is in line sa administration po na plano. Hindi ho ba kayo na-consult or paano ho ba? Hindi ba nagkaroon ng pag-uusap na maisama ho kayo sa line-up po ng administration? At saka bakit po talaga tinuloy niyo po ang pagtakbo pa sa Senado?
Ayaw ko po kumandidato noon. Dami nagtatanong dahil sa ginagawa ko ng matagal ito. Bakit hindi kayo tumakbo? Hindi na ako dahil kontento na ako. Dahil aming probinsya, nag-umpisa ko ang governor, kami ang pinakamahirap.
Maliit lang ang probinsya namin. Ngayon po, kami ang ikalimang pinakamayaman na probinsya sa buong Pilipinas. Kami po ang pinakamagulo nung araw, the most notorious. We are considered as a warlord country. Now we are the most peaceful. So, kontento na po ako, tumutulong na lang sa labas. Kaya ito na ang ginagawa ko ngayon, puro tulong, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mahirap. Dito, malaking magagawa ito, lalong-lalo na sa mga overseas workers. Hindi na sila lalabas pa pupunta sa bangko. Sa telepono lang at sa itong card na ito, makapagpapadala na sila ng pera diretso sa mga kamag-anak. Hindi na mawawala. Malaking tulong sa overseas workers natin ito at sa lahat.
At yan na po yung pahayag ni Governor Chavit Singson. Sa tingin nyo kaya, uh, maganda ang kanyang panukala na magkaroon ng A T M ang bawat uh, driver ng libre? At uh, sa tingin nyo kaya yung kanyang pagtulong sa ating mga tsuper, sa ating uh, transportation sector, eh talagang uh, bukal sa kanyang kalooban? Pero matanda lang si Governor Chavit Singson. Mayaman, tapos talagang sa tingin ko ang pagtulong na lang sa kapwa ang kanyang uh, nais, katulad ni M B S, di ba? Ni ng uh, presidente ng San Miguel, na talagang pagtulong na lang sa kapwa ang uh, kanilang uh, naisin para sa kinabukasan ng mga Pilipino. Natin, suportahan natin ng uh, mga tao, ang mga senador, na merong mga gandang adhikain para sa ating uh, mga mamamayan, sa mga kina, sa kinabukasan ng ating uh, bansang Pilipinas, no? Katulad ni Colonel Bosita, no? Mula noon hanggang ngayon, eh, talagang advocate siya ng mga riders. Tumutulong siya sa ating mga uh, mamamayan na kahit congressman na siya ngayon, basta kaya kanyang puntahan at humingi ka ng tulong sa kanya, pupuntahan kanya. No, tulungan natin si Colonel Bosita na makapasok sa Senado dahil sa tingin ko mas marami pa siyang matutulungan paggawa ng batas, sa pagtulong sa mga mamamayan natin. Si Colonel Bosita para sa Senado at itong si Chavit Singson. Sa tingin ko, malaking tulong din to sa ating mga uh, tsuper, sa ating uh, transportation group. Dahil matanda na si Chavit Singson, mayaman, hindi niya na kailangan pa mangurakot, di ba? Pagtulong na lang ang kanyang uh, ang naisin sa ating mga mamamayan. Suportahan natin yung adhikain ni uh, Chavit Singson. Okay, Governor Chavit Singson para sa Senado. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please like, share, and subscribe para updated ka sa mga bago nating video. Salamat po. At syempre po sa ating uh, business, ang Brad's Air Conditioning po, huwag po natin kalilimutan na meron po kaming business, uh, Brad's Air Conditioning. Uh, gumagawa po kami ng mga aircon unit, maintenance, meron po kami mga spare parts. Brad's Air Conditioning po, huwag po natin kalilimutan.
At ang ating pong merchandise, ang ating business, Sports Show, huwag po natin kalimutan sa Facebook, hanapin po natin, meron po tayong bag, shirts, caps. Suportahan po natin. Please like our page on Facebook, Sports Show. Nakakatulong po ito para sa pagpapalago ng ating channel, para patuloy po tayong makagawa ng mga video katulad nito. Salamat po.